Guys, kukuha kami ng ulam namin. Ayan. Sigarilyas. Ayan. Sigarilyas. Ang ulam namin mamayang tanghali. Ayan, kukuha kami ni Brenren. Ay, ito guys, ang aking kasama na kukuha ng sigarilyas. Ayan, ito guys. Ang sigarilyas. Ayan, mas masarap guys pag maliliit pa lang yung kukunin na sigarilyas.
Um.
Ayan. Ito guys, ang aming ulam mamayang gabi. Oh, huwag ako lang kukuha. Yan, namumulaklak pa siya. Yan yung mga bulaklak niya. Yan. Mm-hmm. Ayan. Itong iba guys, malalaki na. Ayan. Hindi na siya pwedeng kunin. Masyado nang matigas. Ito, matigas na yan guys. Ito lang, mga maliliit lang ang pwedeng kunin. Ayan, matigas na rin to. Ito. Oh, ito. Ayan. Okay, alika. Hawakan mo tong lagayan natin. Ayan, hirap hanapin.
Hey.
Ayan, mga maliliit lang guys ang kukunin.
Hey. Hey. Hey.
Yes.
Dada.
Malalaki na rin yan. Hindi na rin pwede. Ito. Ayan. Sigarilyas. Hindi na lang bunga guys at kumuha na sila kahapon ng kanilang inulam. Ayan. Hindi na lang bunga. Ito be oh. Ilagay mo rin sa lagayan. Okay, ito.
Huh?
Ilagay mo sa lagayan. Mm.
Huh?
Ayan. Ayan, ilagay mo dyan. O, dyan ka lang ta. Ay, ano.
Huh?
Ikaw ang tagalagay.
Baba.
Hmm, daming langgam.
Baba.
Saan si Papa?
Baba.
Saan?
Huh?
Saan siya?
Huh?
Saan nga? Daming langgam.
Ayan. Ang aming sigarilyas. Ayan. Ay! Ayan, ano. Nalaglag.